Yo, ayan, good morning. <laughs> Ayan. Palabas na po tayo mga busing. Dito pa po tayo sa R J Beach Resort ha. Ayan. So walang isda tayong nabili dahil dumaan daw yung bagyo, mahina yung isda, tapos alas onse pa daw yung iba na makakauwi, no? Dahil tanghali na sila nakalabas. Kaya at ngayon, babalik na lang tayo sa Banate, no? Hindi na ako dadaan yan sa proper nila. Sabi ko kanina sa last na video ko, dadaan tayo sa proper, pero hindi na lang, doon na lang tayo sa Banate. Titingin na lang tayo ng kan, ng alamang, okay? Kita-kits na lang sa Banate. Ah, hindi. Sa motovlog hanggang dyan lang sa labasan, tapos sa Banate ulit, okay? Kita-kits mga busing, good morning. Ayan, tara na po. Akyat tayo, akyat. <clears throat> Dito may daan din dyan, pero dito na lang tayo, hindi naman tayo dadaan sa proper nila. Dito na lang. Taas nito. Segunda na kukunla yung motor sa segunda eh. <laughs> Nandoon pa ang kabi, kaibigan nating aso sa baba eh. Ayan. Let's G. <laughs> Hanggang doon lang sa may kuan mga busing ah. Sa highway. Tapos eh, continue na lang tayo doon sa kuan, sa pa palengke ng ano ba yan? Sa palengke ng Banate. Bibili lang ng alamang. Dahil may nakita ko kaninang nag-aalamang, sigurado doon nila yan ibibenta yung alamang nila. Huh, grabe yung pawis ko eh. Sulit, sulit yung punta ko dito eh. Sulit talaga no, kahit na magigasto pa ako ng gasolina dito, sulit na sulit talaga yung pasyal ko dito eh. Napakaganda na ng lugar. Dagat pa, bundok pa. Ayan yung view ko, tapos yung view papunta at pauwi, grabe kaganda. Package no, package, sulit na. Sulit yung mga gasto mo. Ah, bumibili lang ako ng ano, bumibili lang ako ng kaligayahan. <laughs> Sa kukunting halaga, ganito no. Ganito kalaking kaligayahan yung mabibili natin. Diyan yung proper nila sa baba eh, sa kan eh. Kaya pero doon na lang tayo sa kan, uh, alamang na lang yung bibilhin ko para may pangtorta ako pag uwi. Na-miss ko din yung alamang eh. Hindi ako kay nanay yung ano ran. Isda. <laughs> Maliliit na isda. Ayan. O, di ba? Makin mo yan, ganito kaganda yung view mo. Oh. O, di ba?
Kapag dito ka, napakatahimik na lugar. Ah, pababa. Pababa, pababa. Pababa, pababa. May mamimingwit. Doon sila siguro sa Seabreeze mamingwit. Kung hindi man dyan sa R J, doon sila sa Seabreeze mamingwit yun. Ooh, pudol, pudol. <laughs> Tutoy! <laughs> Itim na itim ha. Parang aswang yung itsura eh. <laughs> May isda si nanay na nabili pero maliliit. Hello. <laughs> Si ma'am. Ang ganda ni ma'am. <laughs> Yan. O, di ba? Akalain mo tong mga nakakuha ng bagyo na to, yung mga dahon dito sa kalsada oh. Kanina hindi pa natin makikita masyado kasi kuan eh. Yan oh, may mga mamimingwit oh. Yan, may mga pamingwit na dala. <laughs> Ah, gwapo yung trip nyo, maganda yan. Putik. Yan sana yung kan eh, kaso eh, aw. Ano ba naman? Lagatok na naman yung shock ko eh. Dadaan tayo ng iba, ah, ng ano ba yan, ng kamyas. Iba. Iba, iba. <laughs> Yung iba. <laughs> Masarap sa kamyas. <laughs> Kalain mo to na lugar na to. Grabe, mapalad kayo na nandito. Natutulog kayo sa piling ni Inang Kalikasan. Panatag yung kalooban nyo. Napakapresko ng kapaligiran nyo. Malamig na hangin yung humahaplo sa katawan nyo. At mahalimuyak na amoy ng hangin yung nilalanghap nyo. Good morning! Kita nyo to? Ganito kaganda yung mga tanawin. Sulit no? Sulit yung biyahe natin. Sulit talaga. Para sa akin na para sa akin. No? Sulit talaga. Pag ganito. Sobrang sulit.
Malayo man, magasto man, may gasto tayong gasolina, pero okay lang. <clears throat> Masaya naman ako, masaya naman kayo. At eh, masaya ako, no, na nadala ko sa inyo ang ganito kagandang lugar. Yan, mula dito nilakad na namin nila Inday Joy hanggang doon sa dulo. Yan, mula dito hanggang doon sa taas ng bundok. Patay yung mais eh. Napatay ang mais. Ah, naglilinis. Ah, hindi, dito yan sila nakakuan. Nagtatrabaho pa yan sila. Ay, hindi na ani na pala nila yung mais. Kala ko namatay. Diyan na yung kamyas sa unahan, no. Oh, di ba? Wala rin namang bunga. <laughs> Maliliit pa, wala pa yung lasa. Walang bunga. <laughs> Ano na? <laughs> Kala ko kanina may bunga sa taas. <laughs> Let's G. Hanggang doon lang sa highway mga busing ha. Tapos doon na lang tayo mag-continue mamaya sa palengke ng Banate. Lapit-lapit na din naman. Mga dalawang liko. <laughs> Left and right. <laughs> Yan oh, bagong pitas yung kan ni tatay oh. Pero ibibinta niya yan buo. Hindi yung tingi-tingi. Ibibinta niya yan ng buo. Okra, bagong pitas. Puso ng damang, yung gagamba. Yan, palabas na tayo mga busing. Oh, linis time sila. Nice. Ah, buti naman at nililinis nila dito. Siguro si nanay yung sa street sweeper dito, tapos eh tinutulungan ng dalawang anak para malinis. Ay, ito pa pala oh. May marami pala sila eh. Kuan pala, barangay talaga yung naglilinis. Yan, ito po. Yan, hanggang dito pala. Barangay pala ito. Buong barangay yung naglilinis. <clears throat> Ayan. Shout out sa inyong lahat mga uh, inday, nanay, at tatay, kuya, toto. <laughs> Shout out sa mga masisipag na mga taga-barangay ng San Fernando. San Fernando ba to? Oo. Basta sitio pala rin ito ito. Taugama, thank you. Ay, <laughs> Taugama lang. Yan, malapit na tayo sa highway. Didiretso na lang ako mga buseng sa Banate ah. Shout out sa Sea Breeze at saka sa R J Beach Resort. Shout out. Thank you sa pag-alok ng kape, Sea Breeze. Ayan oh. Yan, hanggang dito na lang muna mga buseng. Kita-kits na lang tayo doon sa palengke ng Banate. Yeah, dito na tayo sa Banate mga busing. <laughs> Sa bayan ng Banate. Morning! Oh yeah. Dito tayo sa likod dumaan. <laughs> Sa backbone, sa backdoor nila, sa backdoor. Ah, naligo sila. Ganda kasi maligo ngayon eh, oh. Napakakanay ng tubig oh, tapos low tide. <laughs> Yan, dito na yung fishport nila. Ah, yung bagsaka, ano ba? Fishport talaga, no? Dito na binababa lahat, eh, binababa lahat eh. Tapos dito kinukuha yung mga isda na dinadala, binabagsak doon sa kanaman. Sa Barotac. Yung iba, yung iba doon sa bayan ng Pan. Hindi, hindi tayo dyan. Kunti lang naman bibili natin eh. Alamang, yun lang. <laughs> Dahil short ang pera natin. Tamang-tama lang. Plano ko pa sana magpagupit eh. Haba na ng buhok ko. Yan, sandali po ah. Tingin tayo dyan ng alamang. Fresh alamang. Preska yung isda nyo. Yo, sa plastic. Yan. Sandali po ah. Bala na yung kan ah. Sandali po ah. Tara na. <laughs> Oh yeah. Putik na. Ayun oh, may alamang oh. Preskang preska oh. Oh, de. Ayan oh, ipon. Ayan. Tagpira dyan ay. Ah, sige. Isa lang. Oh, diba? Dito pa lang. Kuha kagad. <laughs> Ano, preskang preska, buhay na buhay oh. <laughs> Thank you na ya. Ay, pat mga aloy no. Dito pa lang, nakabili na kaagad. Ano pa namin ito? Grabe no, tagpira. three hundred ron. Akalain mo, three hundred. Hindi lang, hindi lang. Tara na, tara na. Bili na lang tayo ng kwan. <laughs> Ganda nito oh. Tagpira dyan oh. Hmm, sige na, tama na. Maganda ah. Bakit ang tuloy ka namin nami man? Priska-priska ba? Tagpira day ah. Tagpira pa tuloy mo dyan ay. Hindi ma'am. Tagpira dyan tuloy mo.
Pila pa kumnong?
Tagpira day ah.
Silang kilo?
Kasi isa lang. Okay na na. Amo mada? Ah, ate preska man ah. Ah, nami ba? Preska-preska ba? Preskang-preskang tuloy ba? Eh, thank you, thank you. Presko. Grabe. <coughs> Ito, bagong huli ito. Kaninang umaga lang. Dati, nakabakal do ko na yan. Kagina ka pamangkot ko dyan. Way makamo kasarabat. Tabi. <laughs> Ah, gusto na nanay magbaligya kag. Tinatanong kayo kanina, hindi naman kayo sumasagot. Ituro nyo ba ako sa iba? O, hindi doon. Sayang. Kayo nga binilhan ko eh para makabinta kayo eh. Ah, ganda ng kwan ah. Itong kwan, ang alamang, dito yan galing. Kanina yan, kaninang umagang huli. <clears throat> Yan. Itlog na lang bibilhin ko para dyan sa torta mamaya. Dali ah. May panggasolina pa ako. Yan. Itlog, torta, panggasolina. Ayos. Sa sunod na lang ako magpagupit. Ah. Wala naman akong pinapagwapuhan. <laughs> Malayo pa uwian natin. <laughs> Ayan, tara na. May kuha na tayo, may pangulam na, may pangihaw na. <laughs> May pangtorta, may pangihaw. Di ba? Tapos may panguwian na. <laughs> Diretso muna tayo doon sa dulo mga busing, dahil kanina hindi nyo nakita <clears throat> dahil madilim pa. <laughs> Dilim pa kasi kanina, dito na tayo eh. Alas kwatro pa lang. <laughs> Alas kwatro y media, andito na tayo. Kaso maraming tao doon sa dulo ah. Tingnan na lang natin. Hindi ko na ibibideo yung pauwi natin ah. Dito na lang ah. Gusto ko lang ipakita pa sa inyo yung mga nag-aalamang. Ayan oh, nag-aalamang oh. Ito. Gaya nan kanina, yung binabili natin kaninang umaga lang yan. Ayan oh, nag-aalamang yan oh. Yan. Daming alamang sa suba sa basket niya oh. Yan oh. Ayun sa kabila meron din oh. May kakaahon lang oh. Yan, priskang priska. <laughs> Ang gani. Nakabakal ko to sa punta singkwenta sa kwan sa tinda gito ah. Ay ba mga priska man ah. Da ba inyo madaguro eh. Hmm, yan oh, priskang priskang alamang, buhay na buhay eh. Hmm, na tumatalon-talon po. Hmm. Ano na? Nang gagmay nga klase bla. Da, kwan eh. Hipon, nang kwan ano, hipon alamang, hipon. Yan. Oo. Namit kita eh, bagong ulik. Uh, mumaton bakal ko to sa may tindahan daw. Tamis, tamis para. Tara na. Uwi na lang tayo mga busing para hindi masira yung pan ko. Yung alamang. Ah, sige, sandali. <laughs> Diretso muna tayo doon sa dulo. Para uh, mapagkuha natin mamaya doon na lang sa bahay mag-outro. Ipasyal ko muna. Dito na lang din naman tayo. Ipapasyal na lang tayo. Pag uwi mamaya wala na rin naman eh. Ayan oh. Oo ba, priskang priska kay tatay oh. Bagong huli din oh. Oh, di ba?
Ah, grabe ah, buta ba? No, buhay na buhay oh. Yan. Hmm, pumipisik-pisik pa. Tumatalon-talon pa eh. Amudot ng manamit gid, yung bago-bago gid. Inyo marato siguro mga hulik sa may tinda tayo no. Bakal ko to be fifty pesos ah. Hmm, tama doon ah. Okay doon ah. Di ba? Preskang preska. Ay naku. Doon kasi tayo dumaan kagad eh. Be, preska din naman doon. <laughs> Pero parehas lang naman yan. <laughs> May mga naliligo. <laughs> Ah, grabe ah, kaganda ah. Diba? Nasarap ng motovlog natin ngayon, no? <laughs> Napakagandang tanawin. <clears throat> Nakabili pa tayo ng pangulam. May ihawin pa ako. De, may, may, may ihaw na ako, may kuan pa ako. Oh, ito pa oh, marami pa dito mga bagong huling mga alamang eh. Malamig naman yung hangin, hindi ito madaling mabilasa yung kuan ko, yung dala ko. Malamig naman yung hangin eh, tapos hindi mainit yung panahon. Aba, aga pa ba? Yan, dito ako kanina ng madaling araw, parang alas kwatro, kaso may mga tao na. Yan, balik na lang po tayo mga busing ah. Doon na lang sa bahay po. Ayan oh, may mga nag-alamang pa dito oh. Yung mga may hulik ng alamang na priska. Dito lang naman eh, kaso malayo sa amin, kaya hindi ako makadali makabalik at makabili lang ng alamang dito. Kung yan lang yung pakay ko no, kung yung alamang lang talaga yung pakay ko dito, hindi pwede no, lugi ako niyan. <laughs> Malayo na, tapos kuan lang, uh, halimbawa pag wala akong pera na gaya nito no, na tamang-tama lang, lugi ako sa biyahe niyan. Pero dahil ito may punteriya tayo na na plano no, kaya ayun no, may mga nag-alamang pa pala doon no, nagbibilad ng alamang oh. Eh pwede bumili dyan sa kanila ng fifty pesos, marami na yan eh. Kaso eh, nakabili na tayo eh. Ayan, tignan ko muna. Ah, okay na yan, marami na to. <laughs> Sa sunod na lang. Okay? Mga bossing, kuha na lang tayo sa bahay na lang tayo mag-outro, okay? Kita-kits na lang sa bahay. Pero maganda pa dito eh. Doon na lang sa unahan. <laughs> Yan oh, pwede dyan bumili sa kanila ng alamang oh.
Ayun. Kasi mag uh, sobra na naman. Tapos ma-short ako sa pera. Kahit na hindi na ako magpagupit. two fifty, bibili tayo ng ilan. May coins pa ba ako? Ah, bago-bago ged. Ah. Gani. Maka-
Mapatrasan gina kay damoy ko kay damo labing hipon.
Oo.
Igo mo pa na lipong na hindi na magwa.
<laughs> Kabakal gani ko dos tinda buhi pabla. Thank you ka. Kana ko. Patay na yung sa kanya. Yun na yung natignan natin kanina oh. Hmm. Ayun, may bagong akyat na naman oh. Titigil sana. <laughs> Ah, tumigil nga. <laughs> Sige nga, tignan natin. <laughs> Bago gid eh. <laughs> Parang sira to si Dani. Ayan pa yung isa oh. Sandali nga. Dagdag ako ng kahit twenty pesos na lang. Para kan. <laughs> Eh. Ito forty oh. Yan na lang kasi yung pira ko. Wala na akong mga coins doon sa bahay yung mga coins ko. Sige, ito na lang, fifty na lang ulit para marami-rami. Mabigyan ko sila kuya. Kung ano man, pag maluto mamaya. Bibili pa tayo ng itlog. Panggasolina ko pa. Dahil bukas, no, pupunta pa ako ng kwan. Ng pupunta ako ng Tisda, no? Kasi mag-inquire ako ng kwan ng kwan ni Macy, ng anak ko. Mag-inquire ako doon sa Tisda ng sa pag-aral ng anak ko, uh, subukan ng mag-aral ng caregiver, no? Kaya't mag-inquire ako. Ayan, sandali lang po mga busing ah.
One eternity later.
Ayan. O, di ba? <laughs> Andin na. Nadagdagan na. Let's G na. Uwi on time na. <laughs> Uling ko pa, itlog pa, sibuyas dahon pa.
Eh, okay na yan. Bibili pa ako. Doon na lang. Okay, palabas na din naman dyan mga busing. Kita-kits na lang tayo doon mga busing sa bahay ah. Doon na lang ako mag-outro. Good morning sa inyong lahat. Yan, dito na tayo sa Bangga, sa kanto. <laughs> Pacifica. O, di ba? Oh, si Bugs. Andyan na si Bugs. Oh yeah, let's G. Sa bahay na tayo. Bye-bye. Yan, hanggang dito na lang po mga busing. Maraming salamat po. Oh yeah. Ah, andyan sa log, miyad. <laughs> Ayos gid log, mang limpyo ka. Oh. Aray. Yan, hanggang dito na lang po mga busing at maraming salamat. Love you all. Bye-bye.